Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta? Naway nakapahinga kayo, ano? Maraming salamat sa pagbabalik ninyo dito sa aking channel. Okay, tingnan natin, mabilisan, ano? Para hindi naman kayo mabored. Alam kong excited na kayo makita kung ano yung energy ng person mo. Tingnan natin. Anyway, available yung mga spray natin. Tapos na po yung second batch. Nagkasunod kasi yung taon na ginawa sila. Kaya maaga pong natapos din po ito. Okay, may bagong next na po tayo. Yan. Matagal po yung ginawa. So, yung mga oil natin available. Magsusold out na po si love oil natin. Okay, yung money oil natin. Magsusold out na rin. So, binibilisan din namin po namin yung pagpapagawa. Okay, so mag-avail na po kayo kung gusto nyo makahabol. So, checking energies tayo sa person mo. Ano yung gustong sabihin sa'yo ng person mo? Ano yung nangyari sa inyo? I am becoming a better person. Okay? Feeling ko meron siyang natutunan sa relasyon yung dalawa. Okay? Meron akong nasisense dito na parang malaki ang ambag mo sa buhay mo. Ah, sa buhay niya, sorry. Na kung paano siya tumayo, kung sino siya ngayon. Feeling ko itong person na ito ay dating nasaktan at nag-lesson. Alam mo yon, lahat naman ng binibigay sa ating problema ng Diyos, marami tayong natututunan. Okay? I love you unconditionally. So feeling ko talagang itong person mo na ito, na ikaw pa rin ang parang mahal niya at hindi niya lang masabi-sabi sa'yo. Okay? Pero some of you, meron po akong nakikita dito, moody. Ano? Medyo moody siya. I know I mess up everything. Okay. So, mapapatawad nyo ba? Yun ang tanong ko sa inyo. Mabibigyan nyo ba ng pagkakataon yung mga person ninyo na nagkamali? Okay. Kung mahal ninyo, patawarin ninyo. Eh, kung hindi nyo talaga kayang patawarin yan, okay lang. Okay? So, alam ko nahihiya siya sa inyo. Alam kong mahirap ang sitwasyon na ito. Okay? Sige. Sa kanyang pag-alis, sa nakikita ko na napakahirap. Meron siyang kailangan desisyon na dapat gawin. Okay? So, meron akong nakikita dito na nabibigatan, nahihirapan siya. Umiiyak. Yeah, may nasisense ako. May nanonood na ba sa ang buhok? Kamusta po kayo?
May nanonood din dito. Naka-reverse si Hangman. Okay, feeling stuck something. Meron siyang project, meron siyang lakad na antabala. Okay, hindi natuloy, maaaring may mga taong ginagawa pa ng paraan, hindi pa natapos, or yung promotions, possible na hahang, okay? Yung paglakad. Actually, nung umalis siya or nagkahiwalay kayo, hindi na siya naging okay. Simula na nagkahiwalay kayo. Alam ko nandito ka sa tarot dahil masakit ang puso mo, namimiss mo siya. But, grabe, parang hindi niya na kaya makipag-isip ngayon ng tama. Magulo ang kanyang isip, magulo ang kanyang ginagawa. Pabago-bago ang kanyang desisyon. Okay? Naguguluhan siya. I think ex ka, or kung hindi ka ex, maaring may relasyon or asawa ka, ex-wife. Something parang nagsisi siya sa mga ginagawa niya sa'yo. Okay? Parang may nasisense din ako na parang, grabe oh. Grabe yung sisi niya sa kanyang sarili. Meron siyang desisyon sa buhay niya na pinagsisihan niya talaga. Maring ikaw, hiniwalayan ka niya, iniwan ka niya, ngayon nakikita ka niya as a successful na tao. Diba? Magaling ka, marunong ka, matalino ka, madiskarte ka. Wow, nakaka-amaze. Nakaka-amaze po talaga. Ang ganda. Okay? So, may nasisense ako dito na Ten of Swords. Hindi siya makatulog. Binabagabag siya ng kanyang konsensya. Okay? I think hindi siya masaya sa third party. Hindi siya masaya sa third party. Humihingi siya ng tulong sa'yo. Sumisigaw siya. Tulungan mo ko. Sorry ha, some of you is under spell yung person mo. Humingi siya ng tulong, humingi siya ng unawa, baka tulungan mo siya kung pwede. Okay, sana maramdaman mo na yung sising-sisi niya siya. Sobrang hirap ang napasok niya. Akala niya magiging masaya siya, pero nagkamali siya. Okay? So, the Temperance, may nakikita tayong Temperance dito. Ito yung sinasabi ko na parang umiiyak siya, nagbibeg. Mukhang something magbibeg ito sa'yo, itong tao na ito. Nakikita ko parang kulang ang kanyang kalakasan.
Nawala yung self-esteem niya na simula nang nagloko siya sa'yo. Okay, the devil, nandito na naman. Oh, gusto niyang baguhin ang kanyang sarili kung pagbibigyan mo ito ng pagkakataon. Okay? Pero hindi siya sure kung bibigyan mo siya ng pagkakataon eh. Nandoon pa rin yung pagmamahal niya sa'yo. Hindi pa rin siya makamove on sa'yo. Maganda pa rin ano, kasi kahit papaano, kahit nagkahiwalay kayo, nasa sayo pa rin yung victory. Kasi mahal ka niya eh. Ayan oh. Parang some of time na masyado siyang nag-iisip sa'yo. Yung iba sa inyo parang tulala yung person ninyo. Hindi nyo maintindihan kung bakit siya nagkaganon. Well, ako na po nagsasabi sa inyo, baka po na-spell palipad hangin. Yan. Hindi niya po matanggap yung hiwalayan ninyo. Hindi niya matanggap na nawala ka sa buhay niya. Okay? Umiiyak siya, tinalikuran mo siya or ano ba to, parang masakit na salita, pwedeng blinak mo siya, pwedeng ikaw ang nag-block. Okay? Sorry ha, yung iba sa inyo mukhang nasaktan kayo dati. Okay? Mukhang may nakita ako na parang nasaktan kayo, sinaktan kayo, or alam mo yon, malupit yung person nyo sa inyo. So, eto na nga, yung naghiwalay na kayo, naka-realize na siya kung paano siya kasalbahe sa'yo. Okay, paano siya kalupit. Grabe. Nakakaranas ba kayo ng ganon? Kung hindi kayo sinasaktan, maaring emotional, mentally, naapektuhan sa ginawa niya. Okay? So, may nakikita ako, may someone pa rin na parang may lakad, may pupuntahan siya. Maaring iba sa inyo, papers, divorce, nag-file siya ng divorce, naguluhan siya ngayon. Bakit nangyayari to sa inyo? Possible ikaw nagpa-file ng divorce or hiwalayan. So, ang laki ng takot niya ngayon sa kanyang puso. Okay, bakit niya nagawa yon? Bakit naguluhan? Bakit siya pumasok sa third party? Okay? Yung iba naman sa inyo, mukhang perang pinag-awayan. Kung hindi babae, pera. Okay? So, yung iba naman po sa inyo ay mukhang nakilala nyo sa dating apps, yan. Kung hindi nyo po ito nakilala sa dating apps, pwede pong yung mga kaibigan, recommended, tapos yun, nakapag-chat na kayo, yun yung mga possible. Kung resonate po kayo, maring ikaw po talagang energy na ito. May sa kusina nanonood or sa office, may nakikita ako. Okay, so kung hiwalay na kayo, still pa rin yung person na ito unhappy doon sa kanyang presence. Okay, doon sa kanyang bago or sino bang kinakasama niya. I think meron din ako nakikita, karma is deserve, ano ba to? Serve, sorry. Siniserve na sa kanya, okay? Mukhang nakakarma na yung person mo.
Oh my God. Pero please, wag niyong ipagdasal yung person ninyo na babagsak o kakarmahin. Independe na siguro kung binubugbog kayo, talagang makakarma yan kahit hindi po kayo magdasal ng ganong kapangit. Okay? Magdasal kayo sa Diyos na, Lord, kayo na po yung bahala sa akin. Pag Diyos yung gumalaw sa inyo, mas the best. Okay? Pero wag po kayong magdasal ng pangit. Okay? Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Anyway, bukang liwayway po bukas. Sasama ba kayo? Okay? Mag-ano kayo, mag-pray kayo, sumama kayo. Kahit anong pray naman pwede. Pero kung gusto nyo ng prayer talaga sa Bukang Liwayway, available po yun. Binebenta na po namin yun. Pero hindi nyo po yun pwede i-share. Yun po ay sagrado. Okay? So, meron siyang inaasahan na something na feeling ko kung meron siyang inaasahan through finance, meron naman po ito. Hindi siya hirap eh. May kakayanan itong tao na ito. Mukhang independent naman ito. Okay? Anak, akin nga yung cellphone ko. Okay, thank you. Okay, so yan po ang energy ng person ninyo ngayon. Tingnan natin kung ano yung magiging energy ninyo. Kamusta kayo? Yung kayo talaga, no? Kamusta yung mga puso ninyo? So, kung tugma itong reading na ito kanina doon sa inyo, so definitely talaga kayo ito, mga mahal ko. Okay? Okay, meron tayong Nine of Swords. Yan ang overall energy mo. Huwag kang mag-alala. Kung ano man stress mo na ito, ha, pagaanin natin. Bukang liwayway bukas. Sumama kayo, okay? Okay. Brutally and broken po kayo, ano? Gusto mo yung talagang past person or mabing childhood, maaaring childhood ito or matagal mo ng karelasyon. Sa lahat ng naging karelasyon mo, dito ka nahirapan mag-move on. Okay? Dito ka parang na-attach ka talaga sa kanya. Siya kasi yung pinangarap mo eh. Siya yung gusto mong makasama sa forever. Okay? Oh. Okay. Thank you, Lord. Alhamdulillah. Okay. So, Four of Swords and the Emperor and the Judgment, the Sun, and Two of Wands. Okay. May magandang balita sa'yo paparating. Or may isang tao na may nakikita ako magbibigay sa'yo ng good news. Maring malapit na yan. Kuha mo na, abot mo na. Naintindihan? Okay? So, kung ano man yan, push mo lang. May inayos ka atang bahay, I think. Maayos mo na yan, makukuha mo na, magagawa mo. Okay po?
Okay, dito naman tayo sa The Lovers. The Hangman. Naku, nahirapan ka talaga mag-move on. Talagang yung iyak mo, grabe, ang sakit. Hindi kasi madali yung pinagdaanan ninyo eh. Nag-sacrifice ka, nag-sacrifice din itong person na ito. Ang saya ng pagsasama ninyo, nakikita ko yon. Ito yung dahilan kung bakit ganyan ka ka-brutally broken. Ang ganda ng kasamahan ninyo, yung blessings umaapaw, lahat umaapaw, masaya. At nakikita ko ay talagang nag-umpisa kayo sa ano eh, alam mo yun, dating na masaya. Sabi nga nila talaga ay ang pagsasama hindi naman araw-araw talaga piyesta. Okay? Parang business din yan, hindi laging meron. Okay? Meron din na tagtuyot. Okay? <laughs> Tagtuyot, tamang words ba yun? <laughs> Okay. So, hindi mo kasi akalain na makakagawa siya ng ganong kamalian. Kasi grabeng tiwala mo sa kanya. Lumipad ang cards mo, so ibig sabihin meron po itong meaning, ano? Meron itong gustong sabihin sa inyo. Okay? O, diba sabi ko sa inyo, naging masaya kayo. Grabe yung effort mo rin sa kanya. Yung pag-aalaga mo, tinuon mo sa kanya, nakalimutan mo na yung sarili mo. Alam mo yung tipong manang ka na, lagpas ka na, ay lagpas, ano ba yung tawag doon? Yung nalosyang ka na, nilagpas, yan, lagpas, yung parang wala na, <laughs> expired na yung iba sa inyo. Okay? Yung iba naman sa inyo talagang binigay mo lahat yung effort mo. Money, gadget, things na expensive, food na pagkain na masasarap, anything, di ba? Napaka, ano ba yun? Napakagasto. Ang galing mo eh. Marunong ka at napaka-diskarte mo talaga. Okay, so anyway, meron din ako nakikita dito na parang namimiss mo yung dating kayo, yung dating samahan ninyo, yung dating, yung kung pwede lang ibalik mo yung dating masaya kayo, yung dating, alam mo yon, yung minsan nasasabi mo ba, ano ba yung parte ko sa buhay mo? Nakita niyo ba yung line doon na sinabi ni Marian? Parang yun nafe-feel mo eh. Yung movie na parang Rewind, yung movie na Rewind na yun, parang nararamdaman mo as ikaw. Sobrang pain yung nararamdaman mo. Sobrang lungkot pag nakakarinig ka ng music, movie, na anything na connected sa'yo sa sakit ng nararamdaman mo. Okay? Sa tingin ko, labanan mo yun. May mga places na nakakapag-remind sa'yo. Gamit. May gamit pa dyan yung person mo na nakakapag-remind sa'yo. Hindi ko alam kung mahilig ka sa pusa at aso. May nakikita ako na alaga mo ngayon. Or ibon, anything na ano. Okay? May nasisense din ako na magbabago, magre-reboot, magte-turning yung wheel ng fortune mo dahil magiging masaya ka na. Okay? Tama na yung katoksikan na yan. Meron ka atang I think meron kang gagawin na parang ikakatuwa mo ito. Even though nagagasto ka para sa sarili mo yon, magiging positive at magiging okay po yan ang kalalabasan, okay? Binabati ko kayo dahil magiging masaya naman yan kahit tinalikuran mo itong isang bagay na ito. Maring trabaho, maring anything na ano ito, okay? So may nakikita po ako dito na parang gusto mong umalis sa isang sitwasyon na yan. Kailangan mo mag-take risk. Yeah, siguro, ano kayo, ano bang tawag dito? Breadwinner, okay? Mga breadwinner kayo, yan. So, I think talagang i-bless ka ni Lord. Okay? Good luck sa inyo sa mga may bagong swerteng paparating sa inyo. Good luck. Okay. Meron din akong nakita na parang, sige, anong aasahan nila sa blessings? Ano kaya? Lord, bigyan niyo po sila ng magandang blessings. Okay. Okay, may magandang paparating nga sa iyong blessings. Ayan, oh. Kung nagbi-business ka, kung nagwo-work ka, nag-aaral ka, more, ano pa, more pang dapat gawin mo kasi makukuha mo na. Ayan, oh, mag-i-enjoy ka na. Ayan, may makukuha ka, may pangarap ka, bahay, lupa, career, makukuha mo yan. Ine-enjoy mo. Ayan, oh. Yung iba sa'yo na nakapag-ipon-ipon talaga. Etong 2024 na ito, tinetest mo yung sarili mo na may maiipon ka. Okay? Anyway, kung sa mga gusto pong magpa-reading, ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Okay, yan po. Ay, sorry. Yan po ang aking profile. In August 3 po yan in-upload. 801 ang kanyang likes or react. June 4 po in-upload ang aking cover. 495 po ang ating cover. Okay? Wala po kayong ibang i-message page, second account, third account, eto, number, telephone. Huwag po kayong mag-message dyan. Dito po kayo sa Miley Tarot sa pinapakita ko ngayon sa inyo. Hindi po ako makaka-reply sa iba. Okay? Kasi wala po ako doon. Dito po talaga ako. Okay? Anyway, maraming maraming salamat. May magbasa lang tayo sa maliit na message na ito. Hello ma'am, binabalita ko po sa inyo na masayang masaya na po ako. Sabay po kaming umuwi ng asawa ko. Talagang nagkapatawaran kami. Maraming maraming salamat ma'am sa pagbuo mo ng pamilya ko. Hindi po ako makapaniwala. Talagang ang lakas mo talaga ma'am. Humingi po siya ng tawad sa akin. Gusto niya talagang buuin din ang aking pamilya. At naramdaman ko rin po ma'am ang lakas po ng money spell mo. Maraming maraming salamat ma'am. Makakabawi din ako sa iyo sa lahat ng naitulong mo sa akin.
Okay, good luck sa inyo mga mahal ko. Ingat po kayo and kung gusto nyo pong matulungan ko po kayo, kailangan nyo po mag-under reading muna. Kasi yung iba, hindi naman kailangan ng spell. Hindi naman, baka kailangan nyo lang ng spray, oil, 'di ba? Yung iba kasi gusto nila kaagad. Hindi po pwede yon. Kasi baka mamaya hindi naman na-spell yung person ninyo. So, dito natin sasalain, mga mahal ko. Okay, maraming salamat and ingat po kayo. Miley Tarot, bye-bye!